So good day sa inyo, mautak! Ngayong araw ay meron ako nadaanan na bagong bukas na food tripan saan talagang pasok na pasok sa budget at paniguradong bubusugin ang mga kumakalam yun dyan.
Na kung
Dito nga ay nagsiserve sila ng iba't ibang klaseng sizzling na merong gabundok na Java rice, pa-side dish na din ng mixed veggies, bumabahang gravy at may pa-free soup pa.
dito na may at
Bukod doon, meron na din sila dito yung nagtitrending na slushy sa Thailand. Sila nga din daw pala yung kauna-unahan nagkaroon ng slushy dito sa may G M A Cavite. O siya siya, ano pang hinihintay nyo?
o
Tara, may ituturo ako sa inyo.
o
Okay!
So good day sa inyo mga utak. Ngayong araw, meron nagbukas dito sa may Metro San Jose na yung nagtitrending sa Thailand, yung slushy sa Thailand mga utak. So pinuntahan natin kasi gustong gusto ko talaga tikman to. So yun nga guys, tikman natin tong fruit soda orange nila. Ito yung thirty-five pesos lang to guys. Oh. Tikman natin. May mga fruit bits sa ilalim, napakasarap. Hindi lang siya yung ini-expect ko na slushy talaga, yung, yung purong ice, I mean yung smooth talaga yung ice. Ito kasi medyo nagtubig na siya. Pero masarap sa thirty-five pesos, may mga real fruit bits, panalo to. So yun nga guys, bukod sa slushy, meron pa sila dito iba't ibang klase ng sizzling, kagaya na lang ng premium liempo, premium pork chop, sizzling tofu, quarter leg, tapos meron silang two-piece flavored chicken dito. So yun nga guys, ito nga pala yung quarter leg nila. Ayun o. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Java rice na din siya, tapos ayan o, may mga side dish pa. Mm. Sarap. Panalo ang laki ng quarter leg nila. one hundred thirty-four lang to guys. Sulit na sulit. Double thumbs up to kayo sa pang heart. Sarap! Guys, ito naman yung premium liempo nila. Ayan o. Daming gravy guys. Tapos ganun din yung kanin. Mahaba. one hundred twenty-five bata to guys. Okay yung pagka-marinade sa kanya. Wala pang gravy na tikman ko. May lasa na yung liempo. Masarap. Mm. Mas na-enhance ng gravy yung lasa ng liempo. Masarap siya. Bagay na bagay.
Tikman naman natin tong pork chop nila sa SHEESHLING. Mm. Ang sarap. Ano nga yun? Sarap.
So yun guys, tikman naman natin yung sizzling tofu nila dito. Yan o. Tignan nyo naman kung gaano kabisa yan. May siling green, bell pepper, onion. Tikman natin. Mmm. Parang masarap ka partner na ng ano. Yung bilog. Sarap. Double thumbs up sa pang heart. Napakabisa ng timpla nila dito.
At lahat ng yan mauutak ay dito nyo nga lang matatagpuan kay SHEESHLING.
Located
Located sila dito sa may Metro San Jose Public Market sa may General Mariano Alvarez, Cavite.
nandito
Dito lang sila sa may mismong terminal ng Metro San Jose.
at
Nasa tapat lang sila ng Generika Drugstore kaya hindi na kayo maliligaw.
at
Nag-ooperate sila Monday to Saturday every afternoon onwards. Sa mga tropa nating taga G M A Cavite, lalo na yung mga taga Metro San Jose, eto may bago na naman kayong susubukan.
kaya so
Paano Mautak, hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama. Mister Mautak once again, sending love, peace, pew pew pew!